Alas sais na nga mga kasari sa mga oras na yan at wala na talagang bumibili. Kaya ang ginagawa ng inyong kasari, nag-aayos na lang ako ng aking paninda para kinabukasan is magwawalis na lang ako at syempre magre-refill ng mga kung anong wala. Nag-aayos na din talaga ako ng aking mga paninda mga kasari kasi nga balak ko na naman mag-grocery. Mahigit isang linggo na nga ako mga kasari hindi nakapag-grocery. Tinatamad nga ako at syempre nabibisi rin ako sa araw-araw na gawain dito sa aming bahay. Napakatumal din kasi kaya ayaw kong bumili ng mga paninda ko dito sa aking munting tindahan. Inaantay ko na lang talaga muna na maubos yung aking mga paninda o di naman kaya mabawasan kahit paano. Sobrang tumal kasi mga kasari, natatakot ako na baka ma-expirean ako o kaya naman makunatan ako ng mga paninda ko. Pero kahit ganun pa man mga kasari na napakatumal na ating munting tindahan, bawal po sumuko at bawal po tumigil sa ating negosyo. Ang kasabihan nga ng mga tindera, bawal sumuko at laban lang ng laban sa ganitong klaseng negosyo. Kaya ano pa ba ang gagawin natin mga kasari? Laban lang at tiis-tiis lang, pasasaan ba't pagdating ng araw maging mabenta rin ang ating munting tindahan. Katapos ko nga mga kasari mag-ayos na aking munting tindahan, ito na naman po ang inyong kasari. Ako na naman po ay magre-repack ng aking mga asukal at harina. Ubos na nga kasi mga kasari yung mga nirepack ko nung mga nakaraang linggo. Kaya ito na naman ang inyong kasari, nagre-repack na naman ng mga asukal na tingi-tingi. Ang bilis nga kasi mga kasari na ubos ng aking harina, lalo't lalo na yung tagli limang piso kong asukal na tingi-tingi. Sa mga tingi-tingi kasi tayo mga kasari kumikita ng malaki kesa doon sa pakilo-kilong binibenta natin. Habang busy ako dyan mga kasari, meron nga bumili sa akin at medyo marami-rami din yung kanyang binili. Alam nyo ba mga kasari, karamihan talaga dito sa aking mga kapitbahay is hindi talaga bumibili dito sa akin. Nabibilang ko lang talaga yung mga tao na paulit-ulit at pabalik-balik kung bumili dito sa aking munting tindahan. Katulad nga ng isang customer ko na ngayon na bumili sa akin, isa talaga siya sa pinakamadalas kung bumili dito sa akin. Isa din siya sa customer ko na madalas umutang sa akin at napakasipag din talagang magbayad. Kaya lang mga kasari, tumigil na siya sa pag-utang dito sa aking munting tindahan. Iisa na lang kasi siya, wala na kasi yung mga anak niya sa poder niya. Bihira ka talaga mga kasari na makakakuha ng customer na masipag mangutang at syempre napakasipag din magbayad. Yung tipong hindi sasakit yung ulo mo pagdating ng araw na pag siningil mo is hindi ka natataguan or di naman kaya hindi ka bukas-bukasin sa pagsingil. Kung anong araw ng sahod, yun din yung araw ng bayad sa tindahan. Sa panahon kasi ngayon mga kasari, kung sino pa yung umutang sa'yo, sila pa yung matapang at sila pa yung galit. Kaya mas maganda talaga ang piliin natin kung sino yung mga taong dapat nating pautangin sa ating munting tindahan kasi nga tayo pa ang nagiging masama kung paulit-ulit natin silang siningil. Kaya napakahirap magpautang sa mga taong makunat at mahirap singilin.